Natagpuang wala ng buhay ang babae na unang naiulat na nawawala sa Purok 3, Barangay Buenavista sa Bansalan nitong September 29 ng hapon. Ayon sa Bansalan Police, isang nagja-jogging ang nakadiskubre sa bangkay matapos mapansin ang masangsang na amoy sa lugar na unay inakala niyang patay na hayop. Laking gulat nito nang matagpuang hubot-hubad at wala na buhay ang biktima. Agad niyang iniulat sa pulisya ang insidente. Agad rumesponde ang tauhan ng Bansalan MPS. Narecover sa pinangyarihan ang mga piraso ng damit ng biktima at cellphone. Siya ay nakilala ng kanyang kaibigan na si Angeline na taga-barangay Barayong Magsaysay, Davao del Sur. Nabatid na 4 hanggang 5 araw na pinaghahanap ang babae na nasa state of decomposition na. Hindi naman maiwasang maisip ng ilan na biktima ng panggagahasa ang babae dahil wala na itong damit. Patuloy ang imbestigasyon habang hinihintay pa ang resulta ng Provincial Forensic Unit upang matukoy ang sanhi ng pagkamatay ng biktima. Patuloy na tinututukan ng mga otoridad ang kaso upang mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng nasabing babae. Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.